Ayan o. 3 araw na nakalipas yan. Ayan, 3 araw. Tapos ito, sa palagay ko, ay kagabi laang. Ang laki ng diferensya oh. Ang laki ng diferensya mga kanetoy. Ayun nga, good morning nga mga kanetoy. At tayo pumasok sa aking kulungan at aking bibisitahin nga itong aking mga papisa. At ngayon ay medyo may mga pisa sa aking mga breeder, mga kanetoy. Ating silipin, papasilip ko sa inyo at i-update ko para naman makita ninyo ang aking mga bagong mga supling na mga inakay. Umpisahan nga natin dito kay Maligno at kay Darna. Ito nga pala, ikakapisa lang kahapon. Subalit, isa nga lang pala ang naging supling. Kaya ano nga siya? Hindi ko pa alam kung anong kanyang kasarian kaya hindi ko pa nilalagay sa aking listahan. At dumako naman tayo rito sa aking si Agata. Ayun, si Agata. Ito naman si Kidlat. Kaya nga pala siya si Kidlat, tingnan niyo yung mata. Talagang nakalami parang kinidlatan. At ito nga ay ang layo ng pag-itan. At ito, itong malaki. Ayan oh. 3 araw na nakalipas yan. Ayan, 3 araw. Tapos ito, sa palagay ko, ay kagabi laang. Ang laki ng diferensya oh. Ang laki ng diferensya mga kanetoy. Ito, pabalik ulit sila. Ayan, tatanggalin natin ito. At siya nga pala, meron pa akong isang pupuntahan. Ito wala pa. Bago pala. Ito naman, yung aking dagit. Tapos ang asawa ito, yung netoy. Tapos silipin din natin yung kauna-unahan kong inakay. Ito nga pala si Miguel. Yan, medyo pang-apat na araw na nga pala ni Miguel ngayon. Ito nga pala anak ng aking kalapating yung pinakang netoy sa lahat. Yan. At ito naman yung kanyang asawa, si Hagorn. Yan si Yaya Dab. Thank you, Yaya Dab. Puntahan naman natin yung, ano mga kanetoy, puntahan natin yung asawa ni Bulaga. Yung aking hindi na nakabalik na inihagis ng Nueva Ecija. Bali isang linggo na. Ito nga pala oh. Nangitlog. Nangitlog. Ayan oh. Yung unang itlog nilagyan ko ng pangalan. Ayan, letter D, nilagyan ko ng tanda. Tapos ito kakaitlog lang ngayon. Kaya akin muna ilalagay sa rep. Ayan, basa-basa pa nga. Ilagay ko muna sa rep at baka biglang umitlog iyon ay aking ipapayaya doon. Aking ipapaampun. Tapos pumunta naman tayo dito kay, ano, kay Queenie. Ayun, si Queenie. Hanggang ngayon, mga kanito, eh, hindi pa rin siya napipisa. Hindi ko alam kung anong araw kasi siya nangitlog, kaya hinihintay ko lang yung kanyang pagpisa at aking ililista sa notebook. At ito nga mga kanito ay para ipakita ko sa inyo na talagang itong itlog nito ay ilalagay ko muna sa rep. Kung sakali namang umitlog yung isang bakanteng wala pang itlog ay aking papaampon. Yan. Ito ko nga muna siya ilalagay. Yan. Yan siya mga kanitoy. Yan, maraming maraming salamat. Mga kanitoy, in-update ko nga lang kayo sa aking mga bagong papisang mga netoy. At kung hanggang ngayon ikinanonood pa, paki-like, paki-share, paki-follow na rin itong aking Facebook page, Mandirigmang Netoy ng Mauban, Quezon. At paki-share na rin. Maraming maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang. Peace out. Mandirigmang Netoy.